Okay, kamusta mga boss? Araw po ng Huwebes, March 21. Sa mga naghahanap po ng relo, marami pong bago ngayon. Okay, shoutout ko muna si Sir Ellis, Kabaging TV. Bumili sa atin ng isang Rolex Daytona. Maraming salamat po sa suporta. Pati na rin kay Sir Lito, lagi sa ating bumibili ng relo, taga-Taguig. Maraming salamat po. Okay, ito yung mga bago natin. Techno Marine mga boss. Unahin na natin yung pinakamaganda. Ayan. Ito mga boss, oh. Ang ganda ng kulay niya, oh. Metallic blue. Kung ano kulay niya, ganun din yung kulay ng box niya. Dark blue. Ito naman yung likod niya. Swiss made. Bracelet niya, napakakapal. Quality talaga. Ayan. Ito yung gilid. Meron siyang date nasa baba, ayan. March 21. Ito yung seconds niya. Pindutin natin yung taas. Pagka pinindot to, gagalaw yung kamay niya. Ayan. Bezel niya black. Ganda mga boss. Yan, baka kursunada nyo to mga boss. 5.5. May kasamang box to. Kaya medyo mataas, no? Yan. 5.5. Techno Marine. Swiss made. Ayan. Stop natin. Hintayin natin sa alas 12. Ayan, umusog na to. Habang umiikot to mga boss, umuusog to. Tapos stop natin. Balik natin sa reset natin. Ayan mga boss, oh, umiikot siya, oh. Tagal niyang umiikot. Babalik yan sa 12 eh.
Antayin natin. Yan. Yan mga boss, baka kursunada nyo, 5,500. 5,500. Technomarine. 5 ang Technomarine natin. Ito lang ang may box ha. Ito, tigti 3,500 na to mga to. Ito, isa na lang yung stainless bracelet natin na Technomarine. Ayan. Meron din siyang date. Ayan, gumagana yan ha. Working chrono. Ayan, 3,500 mga boss. Ito yung bracelet niya. Ito yung lock. Ito naman yung likod. Ayan, 3,500. Technomarine. Ito kamukha lang rin niya to. Pinagkaiba lang niya. Pinagkaiba lang nila yung strap to rubber. Rubber yung strap niya. Ayan, pero parehong model lang. Ayan, 3,500. Technomarine. Ito naman parang Seiko, no? Ayan, meron siyang date. Rotating bezel. Ito naman yung likod niya. Ito yung strap niya. May nakalagay na Technomarine. Kita ba? Ayan. Ganda ng mga strap ng Technomarine mga boss. Promise. Napakakapal. 3,500. Ito naman nagustuhan ko. Kasi mga boss, kaya ako nagustuhan to. Meron siyang case, oh, ayan oh, transparent. Pwede nyo alisin yan. Ayan kung napapansin nyo. Para hindi magasgasan, no. Itong relo, may case. Akala ko sa cellphone lang ang case. Pati pala sa relo, no. Ayan. Pwede nyo alisin yan, ha. Pagka inalis nyo, ganito lang rin kulay niya.
Dito yung tanggalan niya eh. Ito, may nakalawit na ano dyan. Ipupush nyo lang pababa yan. Tapos maaalis na tong strap niya. Saka nyo aalisin yung case. Ayan. Ito lang ang may day date sa Technomarine ko. Kaya lang yung day niya Chinese, no? Tapos napansin niyo yung dial. Ganda ng kulay, no? Parang rainbow. Ito naman yung strap niya. Solid din, napakakapal. Ito yung likod. Ayan, 3.5 lang yan mga boss. Puro quartz yan ha. Technomarine, puro quartz. Walang automatic. Ito, automatic, Tissot. Ayan, sa mga naghahanap ng automatic, meron tayong dalawang Tissot. Tissot pala ang basa dito. Silent T. Dati Tissot basa ko eh. Tissot daw eh, may nag-comment eh. Ayan, meron tayong black dial, tsaka gold dial. Napakabigat mga boss. Ayan o, ito yung bracelet. Napaka-solid din. Ayan, meron siyang date. Ayan, 21, maliit lang kasi. Hindi gaano makita sa camera. Ayan, automatic. Ito naman yung likod niya. May maliit na bilog oh. Makikita niyo yung makina. Ayan. Login natin. May gumagalaw dyan eh. Ayan oh. Sapphire Crystal. Ito 3.5 lang din to mga boss. Tissot. 3,500. Automatic na. Ito naman yung gold. Same model lang. Gold lang yung dial nito. Ayan, mamili na lang kayo. Dalawa lang to mga boss. Ito naman yung likod niya, ganun din. Ayan o, yan yung gusto ko pakita sa inyo eh. Gumagalaw-galaw yan o.
Ayan. 3.5. Tapos ito, Fossil. Big face. May date din siya. Black dial, black bezel. Rotating bezel. Mabigat din. Ito, mura lang to. 2.5 lang to mga boss. Fossil. Quartz ha. Tapos, isa na lang yung green natin. Nakabenta na ako nito ng isa. Taga Cavite. Taga Dasma ang nakabili. Shoutout kay sir. Ayan. Metallic green. Ganda. 2.5 lang din to. Tapos, Monaco sa mga naghahanap, stopwatch. Ayan, may date din sa baba. Pindutin natin. Ayan, 3.5 to. Quartz. Tag Heuer Monaco. Stop natin. Pakita ko sa inyo yung likod. Ayan o. Swiss made. Sapphire crystal. 3.5. Monaco. Tapos, meron pa rin tayong Seiko. Ayan. 3.5 din to, automatic. Nakabenta na ako ng isa nito, taga Pampanga. Ayan, shoutout kay sir. Ito yung likod niya. Made in Japan. Ayan o nakalagay oh. Hindi kita. Pag nakabaliktad kita eh. Ayan oh. Made in Japan. 3.5. Ayan, napakita ko na sa inyo nakaraan to eh. Saka tong isa. Nakabenta na rin ako ng isa nito. Ayan, 3.5 lang to. May day date siya oh. One Piece. Collab ng One Piece. Ayan. Rado, sa mga naghahanap ng Rado, meron pa rin tayo. Ayan. Quartz. 2.7 lang to mga boss. 2,700. Gold dial. Ito si Sir Joey, bumili sa atin ng Rado kanina. Madalas din bumibili sa akin yun eh. Taga May Kawayan.
Ayan, pag napapanood niyo yung vlog ko eh, hindi pwedeng wala siyang bilhin eh. 2.7, tapos isa na lang tong Rolex Daytona natin. Ilan na ba nabenta ko nito? Parang 5 na ata. 5 na ata nabenta ko nito eh. Ay, naubos na yung panda natin. Ito na lang, ice blue. Automatic. 3,000. Rolex Daytona. Ito, Michael Kors, tig to 2,000 lang to. Michael Kors, meron tayong black dial, blue dial, metallic blue, saka white. White dial. May date yan sa baba, ayan. Mabigat din to mga boss. Michael Kors, 2,000 lang, quartz. Ayan. Tapos sa F1 natin na tig 2K, dalawa na lang yung F1 natin. Ito na lang. Two-tone. Ayan, baka may naghahanap sa inyo nito ah. 2,000 lang yung mga F1 natin. Ito orange. Bago lang tong kulay na to eh. Yan, 2K lang yan. Mabigat din, stainless steel. Sa Aquaracer natin, sa 2, 3, 4, 5. Meron tayong 5. Yan, mamili na lang kayo dyan mga boss. Meron pa tayong black, black dial, white dial. Rotating bezel ang ano ang Aquaracer. Itong F1 na malaki hindi eh. Pero yung tigwa 1.5 na F1 natin, rotating bezel yun. Kaya lang wala tayong stock ngayon. Ito green bezel, green dial, green bezel. Tsaka dalawang blue. Pamili na lang kayo dito. Yan. Ganda. Metallic blue. Tapos isang Aquaracer na pambabae. Ito, 1.5 lang to. Maliit lang siya. Ayan, pagtabi tabi ko sa Seiko. Ayan o. Maliit lang.
Dito pa rin pala yung Patek Philippe natin na green dial. 3K lang to, automatic. Patek Philippe. Tapos yung dalawang Casio natin. Ito meron tayong digital. Ito nga palang Casio, original to ha. May mga box yan. Ayan yung box. Ito mga boss, oh, 2.5 lang to. Oh. Original to. Casio, Illuminator. 2.5 lang. Blue dial. Ayan. Meron siyang day date ha. 3,000 lang. Ayan mga boss. Sa mga hindi nakakaalam ha, ito mga Technomarine natin, Fossil, Seiko, mga replica lang yan. Pero magandang klase naman mga boss, kahit na replica. Kasi marami pa rin nagtatanong sa akin kung original eh. Kasi kung original, wala namang 3,000 na Rolex na original eh. Daang libo ang halaga ng Rolex. Tsaka ng mga Tag Heuer, no? Mahal yan mga yan. Replica lang yan, pero magandang klase mga boss. Tumatagal naman yan. Lalo na itong mga Technomarine natin. Pag nakita nyo sa personal promise, matutuwa kayo. Lahat naman eh, pati itong mga Seiko natin. Magandang klase to. Okay mga boss, baka may nakursunadahan kayo sa mga binibenta kong relo. PM nyo na lang po ako sa Facebook page ko, Peter Paul Cadiente. Sa Facebook page po kayo mag-PM, wag sa main account ko. Marami pa rin nag-PM sa main account ko eh. Kaya lang hindi ako lagi naka-online dun eh. Sa Facebook page lang. Okay, maraming salamat mga boss. Sa lahat ng mga bumili ng relo ko, maraming salamat po sa suporta. Okay.